Nak, thank you sa lahat ha. Deserve mo lahat kung ano mang nangyayari sa'yo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita.
Hello at welcome back sa aking channel. Lola ni Baby Amila Sabine Homan humiling ng isa pang apo sa mga anak. Mapagmahal na ina ni Angelica Panganiban na si Annabelle Panganiban di maiwasang maiyak at maging emosyonal sa nakita at na-witness na pagsasama ng anak na si Angelica Panganiban at si Gregghoman. Lalo na nang magkaroon na ito ng napaka-cute at smart na apo na si Baby Amila Sabine Homan. Kahit pa man si Baby Bean ay pinanganak na ni Angelica bago ang kanilang ganap na kasal, ay di ito naging hadlang para sa kanilang masayang pamilya. Laking pasasalamat nga raw ng mama ni Angelica dahil si Angelica ay napunta sa tamang tao na magmamahal sa kanya at sa kanyang apo na mapagkakatiwalaan niya ito habang buhay. Hiling nga ni Annabelle Pangilinan ay isa pang apo mula sa kanila. Ito ang isa sa unseen video footage sa kasalang Angelica at Gregghoman sa Siargao kailan lang. Narito ang video.
Nak, thank you sa lahat ha. Deserve mo lahat kung ano mang nangyayari sa'yo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Wish ko na lang sa pang-apo. Wish ko na lang sa pang-apo.